Okay, let's go. Meron tayong bagong i-review. Ayan. AAC blocks. No? Tignan natin. Okay, good day, no? May bago na naman tayong i-review. AAC blocks, no? So, alternative sa hollow blocks na wala ka ng plastering. Ayan, tignan nyo. Kung ano, kung sa tibay at tibay din lang. Mas matibay naman ng konti sa hollow blocks, no? Although kasi parang magaang, parang madaling masira, pero hindi naman. Ngayon pagka-deliver, may mga napipingas. Pero ingatan na lang siguro. Pero nung tinutuktok namin, hindi naman napipingas basta-basta. Tinuktok ko to ng ano, natin kung lulubog siya. Kasi lightweight eh, oh. Tingnan natin kung gaano katibay. Oh, tinutuktok natin ng coins. Hindi rin naman ganun kung lumulubog. Sa kantuhan, hindi rin naman ganun kaano. Ito na puwersa lang talaga. Sa deliver. Pag malakas ang pagkakahampas siguro. Tapos, kung gaano kabigat. Siguro mga ano. Yan, buhatin mo nga. Gaano kabigat? <laughs> Ha? Siguro mga ano, 3 kilo? Ano? 5 ang putik. Gaang eh. Mga 3 to 5 kilos. Tama ba? Mamaya timbangin natin. <laughs> Tapos, ang sabi, lumulutang daw siya sa tubig. So, tingnan natin kung totoong balita. Hagis mo nga ito isang piraso na yan dyan sa tubig. Dahil nga ampaw siya, pinagaan na hollow blocks na halo. Eh, meron kaming drum dito. Natin kung lulutang. Kaso, kulang yata tubig. Eh, laglag mo. O yan, o, lumutang nga, o, di ba? <laughs> Hindi siya nakalubog ng todo, o. O, lumulutang. <laughs> Di ba? Malupit. Lubog natin, tapos bitawan. O, lumulutang. Magaling, eh. Sige, balik mo na doon. Na-testing naman.
Gumaang.
Gumaang? Gumaang nung nabasa? Uy, dapat nga bumigat eh. Kasi sumipsip eh. Hindi ko lang alam kung kailangan pa bang basain to pag panalitadahan na.
Na.
Ah, hindi pala magpapalitada no, pag minasilyahan na. Lumambot?
Oh.
Hindi eh. Hindi naman eh.
Ano gilid patanggal?
Yung gilid. Yung gilid medyo maselan talaga yung kantuhan. Maski naman sa ano eh. Maski naman sa ano, halo. Pag nakantuhan talaga yung pingas.
No. So yun na, so mamaya tingnan natin kung paano ikabit to. Para sa mga mahilig mag-DIY, no? Tingnan natin kung anong karakteristik nito, no? Mga honest review. Hindi lang yung maganda yung sasabihin natin, maganda at pangit, i-review natin, no? Okay. Tingnan natin kung paano ikakabit. Yan, iwan lang natin to dito ng mga ilang oras. Tingnan natin kung lulubog. Kasi actually, nung nasa company ako, binalak namin mag-mass produce ng ganyan, no? So kahit paano may konti tayong ideya dito. Ang paano binubuo. Ang pagkakaalam ko dyan, yan to. Ang compose nito is semento, buhangin, at yung dense na bula. Medyo dense na bula, yung matigas na bula siya pero ano, medyo siksik na bula para maiangat niya yung mga buhangin at semento. Tapos papatuyuin. Kayang i-adjust yung PSI niyan base sa dami at dami ng semento at buhangin, no? Tsaka bula. Pinoformulate. Pero kayang gumawa ng mano-mano na ito kung yung ilang piraso man lang. Bula lang yan. O kaya yung aluminum powder, nagre-react ang semento sa aluminum powder, kusa siyang bumubula. Ngayon nakadepende sa dami ng aluminum powder mo kung gaanong PSI ang gusto mo katigas. Kasi mas maraming bula, mas hihina ang konkreto. Ito na, nahuli nila yung tamang timpla. Kasi oh, kahit tuktukin mo, hindi bumabangon yung daliri mo. Kasi noon, pag na mga sablay namin, pag ginanong ko, lulubog yung daliri ko eh. Sobrang daming bula. Kaya nahuli nila. Tingnan lang natin kung gaano katibay kapag in-install, no. Ay, kagaya na ito, napipingas na. Pero minor issue lang yan kay siksik pa rin naman kahit paano konting ano yun. May mga bula-bula sa ano. Kaya lumulutang siya kasi may hangin sa loob eh. Tingnan lang natin kapag sumipsip ng matagal to ng tubig kung lulubog. Hindi siya ganun kakinis dahil tingin ko dahil sa bula. Pero okay lang yan. I-mamasilya pa naman yan, i-skim coat pa naman yan eh. Tapos yung ganito, kaya yan i-retouch ng ano, adhesive o semento. Adhesive, mas maigi pa. O yung adhesive niya na sarili. Sa lagay nito, hindi tayo nakakuha ng tiled adhesive niya. May specific kasi na tiled adhesive para dito. Eh, naubusan daw yung supplier. So, paano ngayon to? Siguro, hanap tayo sa iba. Oh, isang araw na lumipas. Lumulutang pa din.
Oh, maangat pa din. Pero ang kaso, sumipsip na sumipsip ng tubig yata. Oh, bumigat! Bigat, no? Hindi ko alam kung kailangan bang basahin ito kapag ano, eh, kakabit na. Pero, tingnan natin. Okay. Oh, lumulutang pa din, di ba? Kinalso mo eh. Oh, ayan, oh, lumutang. Okay. So, ito, dito natin lalagay. Kakaroon tayo dito ng maliit na kwarto, pang maliit na office room na ko, no? So, tignan muna natin kung gaano kaganda yung layout ng pader, no? Kung eskwalado ba to. Tapos, kung paano natin siya eskwalahan. Baka mamaya tabingin na naman yung pader, eh.